Yan na, yan na, yan na. <laughs>
<laughs> Rinig ko na yung ano.
Narinig mo? Narinig mo?
Narinig ko na.
What's up, mga chillax? <laughs>
Ano na sabi sa hula?
Na-miss nyo ba kami? Na-miss ko kayo ah. Update, quick update lang mga chillax. Eto, buhay pa rin tayo. Tagal natin walang upload. Mag-iila, dalawang buwan na. Ito na ata pinakamatagal na wala akong update or upload eh. No.
Siguro. Ay, oo.
Mag-hi ka naman dyan.
Isa mga sila. Ay, ito.
Eh, ang ingay.
Wala mga sila.
Alas 3 ng madaling araw mga chillax. Gamit natin si Cheesy ang ating ebike. Ito, buhay pa rin. May nagtatanong kung kamusta na. Wala tayong upload, wala tayong update. Ito na, update natin. Quick update lang kay Cheesy. Alas 3 ng madaling araw, may nangungulit, lumabas ng bahay. May bagyo. Ang ina, nasa Sorsogon na yung bagyo. Ano pangalan ng bagyo?
Hindi ko na inalam kasi iba yung nasa utak ko.
Actually, mga chillax, yung ebike, okay lang naman na gamitin pag umuulan. Huwag lang ano, ilulusong sa bahang ano. Ayan na nga, naka ng putya naman talaga. Kakasabi ko lang, baha. Eto na, mababaw lang naman. Pag mga ganyang mababaw lang, eto, ganyan, ayos lang yan, walang problema. Huwag lang natin ibababad. Ito, laging baha dito, mga chillax eh. Ayan, ayan, ayan. Okay lang yan, huwag lang lulublob tayo ah. No problem yan. Ay, nako, Diyos ko po.
Oo.
Hindi ko alam kung ano, okay naman yung battery natin. Yun yung nagpalit tayo last time from lead acid na stock 12 volts 28. Nagpalit tayo ng 12 volts, 72 volts 28 AH. Nagpalit tayo ng 38 AH, pero lead acid pa rin. Next siguro marami nagsasuggest, nagsasabi na mag-lithium tayo. Dadating tayo dyan, magli-lithium din tayo eventually. Siguro after nitong itong
Matest lang to.
72 volts 38 AH na to. Mabigat mga chillax ang feedback na itong battery na to, napakabigat. And parang hindi naman ganun kalaki yung difference dun sa performance nung 28 AH.
Yan na.
Tingin ko ah. Ayan na, pero ayun, so hindi ko alam gaano katagal na. Lagay ko lang dito kung gaano katagal na to mula nung binili ko. And ang aside from dun sa battery na bumigay na yung unang battery niya after 1 year and 6 months ata yun. Ito ngayon nasira na yung front shocks mga chillax. Tumagas na.
End commercial. Kaya tayo lumabas. Kaya tayo nagkaroon ng update.
May umiiyak na ba?
May umiiyak na bata. Punta daw kami McDo, mga chillax. Ano bang kailangan natin dito sa McDo? Lalimoto.
Painitan.
Antay na lang kita dito ha.
Okay.
Oo, kasi may kinokolek daw siyang maliliit na mga ano. Ano ba yun?
Ano bang gusto mo doon?
Ha?
Ano bang gusto mo doon na ano order?
Hindi ko nga alam yung ano mo eh, sinasabi mo eh.
Hindi, ano doon, one piece chicken ba? Mas mahal yun eh. Yung mura lang tayo, nuggets-nuggets lang. Para may pang-ulam. <laughs>
Ayan, dito na tayo sa McDo, mga chillax. Eto, ayan na si Cheesy natin.
Pasok na ako ah.
Meron tayong eco bag, andyan yung kapote natin kasi umuulan-ulan na. Sige na, excited ka eh, no? Ha? Mga chillax, bibilin daw niya. Alam mo ilang bibili namin? Ta? Kasi cramming ka eh. Eh, dapat sinabi mo matagal na.
<laughs> Malay ko ba?
'Di ba? Ngayon kung kailan ilang araw na lang, papakyawin mo.
Ilang araw?
Oh.
<laughs> 2 days.
2 days. Oh.
Wala, di ko hawak yung phone kanina.
Kung kailan bumabagyo talaga.
Oh, di ko nga hawak kanina yung phone. Off na ako ah.
Mga chillax. Ano yun?
<laughs> No?
Sige na, dali. Ikaw na bahala.
Puro
Okay, ito na si Keso, mga chillax. Oh, wala pa rin. Napalit na pala ang battery. Itong rear shocks, tinaas natin ng konti yan. Pero mababa pa rin eh. Pasensya na, madumi siya. And wala. The rest, quick throttle. Palit tayo ng ano. Pinalitan natin yung ano, throttle sensor. And ito na. Ito na yung salary natin. Pinarepack natin to kay Lodge ebike. So mukhang kailangan ko na palitan yung shocks, mga chillax. Tumagas na to. Pero pinarepack muna natin temporarily. And yun lang. So all good pa rin. Araw-araw service sa trabaho, ebike kahit bagyo, umulan. All good.
By your command.
Miss ka na.
Hindi naman.
<laughs> Bibigyan niya pa ako ng dito.
Nililinis ko lang si ano. Nililinis ko lang yung camera ko. Tingnan mo mga chillax, yung ginawa nito. Oh. Ilang Happy Meal yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na Happy Meal.
Wala kang nakikita. Ay.
Halika na, may pasok pa ako.
Okay, mission accomplished, mga chillax.
<laughs> Yes.
Happy ka na?
Super.
Ha?
Yes. Mas masaya pa to dun sa hallelujah ko.
Yes. No. Ano ba yung mabinili mo?
<laughs> Apat na chicken McNuggets.
Hindi, ano yung binili mo? Ano yung...
Tiny Tan, Happy Meal, yung ano, Inco Edition. <laughs>
Mga chillax, alam nyo ba yun kung ano yung happy? Happy ano? Tay?
Shout out sa mga ka-armies dyan.
Hindi ko alam yung mga yun.
<laughs> Edition, Inco Edition ng...
Ano?
Uy, may truck sa likod.
May truck, bilisan natin.
<laughs> May Shopee Express sa likod.
Okay, mga chillax, yun lang. Quick update lang.
Gagi pa.
Tatry natin mag-upload uli soon. Di pa nga tapos yung ending nung Cordillera Adventure Tour natin. Hindi ko na natapos-tapos yung pag-edit nun.
Ang daming videos eh.
Dami pa. After nun, nag-ano pa kami.
Dami pa.
Sa Atok Benguet, nag-ano kami yung Mount Timbac.
Yes. Tagal na nun.
Napakalamig, wala na, parang pag pala sobrang tagal na nung kuha mo ng video, parang nakakatamad na i-edit, no?
Oo, yan kasi. <laughs> Ako din na isang taon yun.
Eh, babalikan natin yan, mga chillax, kasi gagawa tayo ng siguro yung next na balik natin nung kay ano, kay Lodge dito sa ano, kay Keso natin.
Yes, update.
Oo. Ayun lang, uwi na kami mga chillax. Maraming salamat sa pag-angkas. Eto, okay pa rin naman si Cheesy. All good pa rin. Araw-araw pa rin natin gamit. Since nagpalit tayo ng battery, ano ba? Ilang taon na ba? May isang taon na ba? O mag-iisang taon na ata. Sana tumagal-tagal tong battery na ito.
Parang.
Yun lang mga chillax. Maraming salamat sa pag-angkas. Please like, share, and subscribe sa YouTube channel natin para updated kayo sa every upload nating mga video. See you next year. <laughs>
<laughs>
Next year, October na ngayon. Malapit na. <laughs> Malapit na yun.
Ala, ito nakatambok.
Hindi, dadalas-dalasan natin ang ano,
<laughs>
pag-edit, sipag-sipagan natin.